So guys, good evening. So, eto ta pauwi na tayo. Kaya kasama ko yan ako. So ang oras ngayon ay 11:50. So alas 12 na madaling araw. Dito tayo ngayon sa A. Bonifacio. Lalakad tayo papunta ron sa may 10th Avenue. Maghanap tayo ng masasakyan. So, yun. So sa malamang nito, pag wala tayo masakyan, is maglalakad tayo hanggang doon sa bahay. So, anim na kanto. Lalakarin. Ha? So, nandito tayo sa Tapsilugan. So, bibili muna kami palamig doon. Sabihin mo dun, oh.
May isang po. May isang.
Ito sa'yo? Ano ba yan? Pineapple juice ba yan?
May ano eh.
Ito na lang, buko pandan.
Kalamansi yata.
Kaya lang, mukhang matabang na ata.
Ito na lang. May kalamansi eh.
Ayoko na.
Ay, sa kabila.
So, ayan guys, ang linis na ng kalsada. Walang jeep na masakyan. Walang masakyan, kaya ito, lakad tayo. Ito na school nyo, di ba? Ito yung school ng anak ko. Ayan, dito sa 10th Avenue. So guys, nandito na tayo sa 7th Avenue, Avenida. So, malapit tayo sa bahay. So ayan, almost 30 minutes din tayo naglakad. Pero okay lang. Ganda naman sa katawan yung paglalakad.
Ayan o, ang linis na ng kalsada. Guys, malapit na tayo sa bahay. So, nadaanan namin tong shop ng kapatid ko, car wash. So, dadaan muna tayo. Malamang may happenings dito nagaganap. So, ayun guys, ayun sila oh. Bukas pa. So, uwi na tayo. Tayo pwede magtagal. At tayo ay matutulog na dahil bukas pupunta ako doon sa kumpare ko dahil mag-aabang tayo ng karera ng kalapate. So, bukas nga pala is day off ko kaya nakapagpuyat ako ng ganito. So, after ko mag-abang ng kalapate, is ayusin ko yung motor. Dami rin akong gagawin bukas. Parang hindi rin ako magde-day off na dapat ipapahinga ko na lang, pero marami tayong gawain. So guys, hanggang dito na lang ang vlog natin. So maraming maraming salamat.